I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ang Can't Buy Me Love na teleserye ng ating Donny at Belle ay talagang palaging ang trending at talagang pinag-uusapan nga ang bawat episode nito. Lalong-lalo na nga ang bawat eksena ng ating Donny at Belle. Lalong-lalo pa at nalalapit na nga ang kanilang love story dito. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin ngayon, ang isang post nga na talaga namang pinag-uusapan na. Ayon nga dito, kulit ng caption ng kaibigan ng ate ko. Deserve mag-shopping, madam. Pero kahit mag-cap and mask ka, Belle, litaw talaga kagandahan mo. Pretty so much, my love. At Belle Mariano zero two. At meron nga guys, o oh, ito nga ang larawan na sinasabi dito sa post na makikita nga dyan ito ang ating Belle Mariano na nakadenim at nakakap nga ito. At talaga namang pinag-uusapan na nga rin dahil nga raw baka kay Bingo o kay Donny nga raw ang jacket na ito. Alam naman natin na ito nga ang Donny Pangilinan natin ay nasa Iloilo nga para nga magbakasyon kasama ang kanyang pamilya dahil sineselebrate nga nito ang ika thirtieth anniversary ng kanyang mga parents. Kaya naman napapaisip na nga ang mga bulak kung iniwan ba ito ng ating Donny para hindi nga ito masyadong mamiss ng ating Belle Mariano dahil nga nasa bakasyon ito. Na kahit nga ito ang ating Donny ay napapost na nga ng picture nila together at sobrang miss na nga ito ang ating Belle Mariano.